Oh, maluwag po, maluwag. Crossing Calamba, SM Turbina Real. Sana makapagwalis ako ng bus ng JAC Liner. Kahit mamamasahe pa ako pupuntang Alabang. At makabili ako ng bagong cellphone. Palitan na. Thank you. Geng, geng! Madilim po dito sa Barangay Makiling, Calamba City, Laguna. Kaya nagtatawag na lang muna ako ng pasahero sa jeep. Kung mamamasahe ako hanggang LRT, hanggang Cubao. LRT at Cubao lang ha. Ang target ko ay pamasahe hanggang LRT saka Cubao, Kamias. Alam na. Kaya hindi tayo nawawala ng pasahero. Kahit meron pa enforcer ng poso. Kay Calmer Ray lang po yung ano ha. Yun. Ah, ruta po yan ng jeep. Calmer Ray lang po yan ha, mga kaibigan. Only Calmer Ray. Calmer Ray again. Ah, yung ano ha, crossing Calamba po ha. Calmer Ray. Agad-agad. Calmer Ray. Thank you. Calmer Ray po mga kaibigan. Ay, hindi pa tayo nakaka buo ng pamasahe hanggang LRT. Magkano pamasahe hanggang LRT mula Santo Tomas? Ang presyo nito kasing halaga ng isang value meal sa McDo, mga kaibigan. Oo nga. Oo nga, bakit? Magkano na ang gupit ngayon? Kasing halaga ng pamasaheng discounted. Mula Turbina hanggang LRT, Buendia o Cubao. Yan. Yan. Tayo, crossing Calamba po. Ay, may bababa muna. Yan, yan mga kaibigan po ha. Yan, natatawag po ako, pasahero. Crossing Calamba, SM Turbina Real. Yan tayo ay nagtatawag ng pasahero. Alam na. Alam na this. Crossing Calamba po. Sandali, no? Sandali po, crossing Calamba po. Medyo ano tayo. Naka-video na po tayo. Yan, naka-video na po tayo. Thank you. Video po tayo ha. Video presentation. Ah, meron na naman po tayo. May pasahero na naman po tayo. Video presentation po mga kaibigan ha. Yan, meron pa. Crossing Calamba po. Meron pa isa pa. Naka-video na po tayo. Crossing Calamba, SM Turbina Real. Meron pa isa pa. Yeah, crossing Calamba po. Yan, meron pa. Crossing Calamba pa. Meron pa. Yeah, meron pa. Dalawa. Meron pa. Crossing Calamba, SM po. Naka-video po tayo ha. Yoo!